Hmm, alis, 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 alis. Oh, yung ginawa nyo, lagot kayo. Oh. Sige. Eh, palo kayo mamaya. Hmm. Yan, oh. Nako. Nalat ang litter sand. Sino may gawa niyan? Hmm. Lagot. Sino may gawa niyan, oh? Tingnan mo, oh, walang natira ng litter sand, oh. Ay, mga ano kayo, ha? Perwisyo, ha? Hmm. Oh. Lagot kayo. Sino may gawa? Sino? Sino? Hmm, si Ash? Si Dogs? Si Luna? Si Gray? O yung dalawang, ano, dalawang maliit? Hmm? Ala, lagot kayo, oh. Papakita ko sa mami nyo yan. Yan. Oh. Lagot. Hmm. Oh, pati ito, inihian nyo. Nako. Oh. Ako, ang aga-aga naman yan. Lagot kayo. Oh. Ah, sino may gawa? Ah, ito, ito, ito may gawa. Ikaw? Ikaw? Hmm? Hindi natin pwedeng pagbintangan si Oreo, nakakulong. Hmm. Ako. Ang daming ligpit, lilinisin. Buong ano, kusina. Oh. Oh, ay, nag-uusap-usap dyan. Ano, ano nangyari? Hmm? Ano nangyari? Ha? Ba't kayo nag-uusap? Hmm. Sino may gawa nun? Sino may gawa? Ha? Sino? Sino may gawa? Hmm? Hmm? Walang umiimik sa inyo, oh. Oh. Walang umiimik. May mga kasalanan lahat yan. Pinagtulong-tulungan siguro nila wasakin yung litter, ay litter sand. Hmm. Ako. Hmm. Oh, lagot kayo kay mami nyo. Palo kayo ni mami. Oo.
Oo, talagang ano, ayaw mag-usap ng tatlo. Oh. Naka, ano lang, oh. Nakikinig lang. Ha? Gray. Gray. Ha? Si Gray ba o si Dog? O, o si Ash? Ash? Ikaw ba? Ikaw? Ha? Ikaw ba? Ikaw may gawa? Oh. Oh, nako. Hmm. Ayun, yung dalawang makulit, oh. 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 Yeah, for rehoming itong dalawang to. Oh. For rehoming. Masyado, oh. To, hindi pa nagsawa dun, oh. Alis na dyan, alis na, alis na. Oh. So, lagot-lagot. Nagluluto na ako almusal. Bye-bye.